Magandang araw mga kapatid at welcome back na muli sa ating panibagong vlog. For today's video ay meron nga po pala tayong pupuntahan na mahalagang pagtitipon. Sa lokal ng Mindanao Avenue nga pala kami pupunta at meron nga rin pala akong mga nakasabay. Sa lokal ng Mindanao Avenue nga pala sila nakatala. At hindi ko sukat akalain, ang mga magulang pala nila ay hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo. Nakwento nga pala nila sa akin na anyayahan lang pala sila ng kapitbahay ng kapatid. Ang edad nga pala nila ay onse at yung isa dose. Bautisado na yung isa at yung isa sinusubok pa lang. Nakakatuwang isipin sa murang edad ay sumasampalataya na sila. Finally, nakarating na nga tayo dito sa lokal ng Mindanao Avenue. At ito nga pala ang kanilang schedule ng pagsamba. Sa mga nagtatanong kung saan lokal ako, ako ay lokal ng Bago Bantay, distrito ng Central. Kaya lang naman ako sumamba dito sa lokal ng Mindanao Avenue. Mas malapit kasi dito kumpara sa lokal ng Bago Bantay. Bilang kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, kahit saang lugar man kami mapunta, inaalam po namin araw at oras ng pagsamba. Bilang tao na nilalang ng Diyos, malaki ang pananagutan na sumamba sa Kanya.
Hello guys!
At nakakatawa nga pala yung mga bata, no? Sama ko daw sila sa pagbablog. So ayun, kinausap ko nga sila na next time sama ko sila sa pagbablog. So ayun guys, medyo napaaga nga po yung dating ko dito sa lokal ng Mindanao Avenue. Kaya nagmuni-muni muna ako dito. Habang pinagmamasdan ko yung mga batang naglalaro dito sa harap ng kapilya. Alam niyo ba kung bakit ang mga Iglesia ni Cristo ay laging sumasamba Huwebes at Linggo? Simple lang po ang sagot. Sino po ba ang may-ari ng ating buhay? Di ba ang Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat? Thank you for watching guys!